Nagtingin ako ng mga Facebook photos ko nung nakaraan at may na, bigla ako naalala nung makita ko yung isang uh, pinost ko at uh, ito yung nagpaalala sa akin. Bago ako dumating doon sa aking trabaho na pinag-applyan, eh, alam na nila na dadating ako kasi sa batch namin, anim lang yung kailangan ng employer. So, merong dalawang backup na pag nagka-problema yung isa o dalawa, meron agad-agad na papalit na dalawa kasi meron pa mga training-training, lalo na sa mga language training na ganyan. So ngayon, dahil ako may trabaho pa nga, hindi ako nag-resign sa aking trabaho. Tapos, uh, isa ako doon sa backup na yon. Hindi ako nag-resign sa trabaho at nakiusap ako doon sa agency na kung pwede, hindi ako sasabay sa training kasi nga, for sure naman hindi magpapatalo yung mga selected uh, future employee dahil syempre kahit ikaw hindi ka naman magpapatalo doon sa, kaya ka nga nag-a-apply papuntang ibang bansa kasi meron kang goal. So syempre hindi ka nga mapera na lang kung mga sa mga anong tawag dito, mapwera na lang kung medical reason o ibang ano na makikita sa'yo during process ng iyong documents. So sa madaling salita, hindi nga ako nag-sumabay sa training hanggang sa inabot ng November, biglang may tumawag sa akin at sinasabi, ah, tumawag sa akin yung employer at sinas, ah, agency pala, tumawag sa akin ng agency at sinasabing kailangan ko mag-report ng kinamanday yan. So, at sinabi na nagkakaroon na nga daw ng problema yung isang selected na trainee. Ngayon, uh, nag-report ako tapos nag-file na nga din ako ng leave. Tapos, pagdating ko doon, pinag-start na agad ako na mag-training. Ngayon nakita ko yung nagkap- nagkakaproblemang uh, trainee, tapos nakita niya ako na dapat papasok na siya nung araw na yon. Hindi na siya tumuloy kasi nakita na nandun ako. So parang ang nangyari, uh, in-expect na niya na papalitan na siya. So hindi siya pumasok, umuwi na siya. Tapos ako naman, hindi agad din ako pumasok kasi nakita ko din siya. Hanggang sa nakita rin ako nung iba kong co- co-trainee na nandun ako, kaya sinabi na ako na yung pumasok kasi umuwi na nga yung selected trainee. So pagdating ko doon, sinabi na sa akin na kailangan ko na mag-undergo ng training ASAP. So yan, nag-training ako. After ng training namin, uh, dahil nga naiwan ako, na-delay din na i-process. So na-process naman, kaya lang delay ng about three months. So dito na nga magsisimula yung aking kwento. Nung nandun na sila, nang nauna na yung anim na kabatch ko, nauna na sila doon sa trabaho, nakalipad na sila, nakarating na sila doon sa bansang yon. Nag-start na rin sila ng one year, uh, one month training pa, additional one month training doon, tapos tsaka pa lang sila nag um, start ng trabaho. So nung nag-start na sila ng trabaho, doon na nagkaroon na ang nagkaroon na ng uh, mga hindi, syempre may mga comparison na sa mga sa kanilang lima. May comparison na na itong isa magaling, itong isa hindi, ito, ito puro palpak, ito isa okay naman. So hanggang sa dadating na nga ako doon, expected arrival na ni, uh, ko na doon. So ang expectation nila sa akin is mababa. Talagang worst. Uh, parang iniisip ng mga mga makakatrabaho ko doon na isa ako doon sa worst employee na dadating. So ngayon, uh, first day of first day ko doon, so nag-training din ako, dumating din ako doon, training din one month. Tapos uh, sila kasi parang basta dumating ako doon na iba ang dorm nila nung unang dating nila doon, tapos napalipat sila ng dorm na mas malapit na doon sa sa company namin. So ako naman direct na sa from dorm to to school na pinagte-trainingan ko nga ng one month, doon na. So nag-iisa ako doon.
Uh, ang laki ng pagbabago tsaka yung culture shock. So sa language training talagang nabigla din ako kasi from kumbaga sa grade six na sila, eh ako nasa uh, kinder pa lang. So parang ang laki ng, ng pagkakaiba na wala akong baon na sandata, yung which is yung language nga, kumbaga very basic lang yung daladala ko o baon ko. So yung one month ko doon, parang doon naman ako nag-focus na mag-aral kasi nga uh, mismong lokal yung nagtuturo sa amin. So yung aming pinaka-teacher ay mismong lokal. So parang nung unang linggo, nahirapan ako, pero hanggang sa dahil nga yun na yung naririnig mo o ginagalawan mo, mas madali mo nang ma-adapt at matutunan yung language nila. So pagdating ko doon sa company, so nag-start na ako sa company. Ang goal ko, kasi nga alam ko na na ako'y, uh, tawag dito, mababa yung expectation nila. Expectation nila sa akin is palpak ako, uh, same doon sa mga nauna. O, so doon sa isla, sa isa, sa isa o dalawa sa nauna. So hindi naman lahat. So meron talagang expectation sa akin na talagang palpak ako. So pagdating ko doon sa trabaho, syempre ginalingan ko, focus agad ako. Tapos uh, medyo na iba lang yung environment ko sa, compare sa kanila. At uh, medyo mas magaan lang yung naging trabaho ko kumpara nga din sa kanila. Pero hindi naman sila lahat. Eh, nandun sa ano, may kasama naman ako doon na doon sa batch namin, kaso magkaiba lang kami ng shift. At uh, doon sa first day ko na ano sila, na amaze. Hindi lang yung mga katrabaho ko, lalong-lalo na yung mga lokal. Kasi talagang ano ko, uh, very ano tawag dito, yung attentive, talagang focus ako sa ginagawa ko. Tapos pag uwi ko, <clears throat> so parang schedule ko doon is nine to four, nine ng umaga to four P M. So uwi na ako ng four P M. Tapos pag uwi ko, parang pagod na pagod ako, natulog agad ako. Ngayon paggising ko ng mga six P M, may dumating doon na isang matagal lang na Pilipino doon. Tapos meron siyang, hindi ko, hindi ko sure kung, nung time na hindi ko sure kung live-in o katrabaho lang o close lang sila. So Pilipino, may kasamang isang lokal na Pilipino yung lalaki, tapos lokal yung babae. Nakatrabaho din namin. Tapos uh, sinasabi na congratulations. So yung nap-, napabilib daw nila, napabilib daw sila sa akin kasi nga ang baba ng expectation, ang taas ng ibinigay kong resulta sa kanila. So parang na-impress. So doon nagsimula na, ah, sige, Saturday kung wala kang gagawin, sama ka sa amin, mag ano tayo, maglalabas. So parang ano yon, yung camping, night camping, overnight sa isang beach. Sagot daw nila, wala akong gagastusin. So ako naman, syempre, ah, bilang naimbitahan, sumama ako sa kanila. So parang family gathering yata yon. So parang family, ano nila yon, uh, get together. So hindi lang naman ako sumama, at uh, ilan doon sa mga katrabaho namin ay kasama din. Tapos dito na nagsimula yung araw na meron akong isang katrabaho doon na tahimik lang din, seryoso, pero matanda na to. Seryoso sa trabaho, mukhang masungit, so hindi mo siya ma, uh, ma, hindi mo siya pwedeng batiin lalo na sa, nasa trabaho o kung hindi related sa trabaho. So ako naman <clears throat> bilang isang observant lang din, uh, wala lang, tapos sinasabi lang nila na, so wala din naman kwento yung mga katrabaho ko pala tungkol sa kanya. Hanggang sa one time, uh, magkaiba kasi kami ng shift, siya, siya kung, kung ako ay pang-araw, siya ay panggabi. Parang ako ay pang-araw pa nun kasi nagsisimula pa nga lang ako nun eh. So parang one month ata ako na pang-araw pa, wala pa akong schedule na magsishifting. So pang-araw lang ako nun, siya naman ay Uh, shifting. So minsan nakakasabay ko nga pala siya pag siya ay nag-shift na pang-araw, kasi one week one week ang shifting doon. Nakakasabay ko siya na minsan na one week ng pang-araw hanggang sa wala naman kaming usap-usap pag nasa trabaho, nagkakasalubong kami, hindi rin naman kami nagpapansinan, hindi rin naman kami yung nagkakatinginan kamo sa mata. Pero kilala ko siya, nakatrabaho ko siya. At taga doon siya sa kabilang shift, ako naman taga dito sa kabilang shift. Tapos time na, uwi na talaga. Pero pa kami sa working area. Sinabi niya sa akin na may inabot siyang papel. Cellphone pala niya. Yung cellphone niya hindi pa Android, hindi pa yung ano eh, yung babago pa lang nung nag ano ang Android, babago pa lang nung nagta-touch screen, pero may mga tao pa doon na may mga tao pa na hindi pa talaga fully one hundred percent naka uh, touchscreen na naka-Android. So yung cellphone niya ay may keypad pa ata, pero may screen na. May screen din pero may keypad. So yun, hindi ko alam kung anong unit yon. Inabot niya lang sa akin, tapos sabi niya is, ilagay ko daw yung uh, cellphone number, phone number. So parang yung pag-aabot niya sa akin, masungit pa. Tapos sabi ko wala akong wala pa akong SIM dito at number dito sa ano na to. Tapos sabi niya Facebook daw. So ang ginawa ko naman sa Facebook, sinulat ko lang. Tapos uh, kung meron daw akong line. Ah, so parang dalawa yata yung cellphone niya, isang keypad at isang Android o iPhone, hindi ko alam. Basta binigay, kinuha ko yung kinuha niya yung Facebook ko at saka line. Eh ako kasi may line na line up na dahil yun nga daw ang gamitin doon sa lugar na yon. So line up, nagagamit ko lang naman siya pag may wifi. Eh doon sa dorm may wifi. So binigay ko yung line. Tapos Saturday, sabi niya sa akin, uh, Saturday, Sunday, kung wala akong gagawin, uh, magkita daw kami doon sa may train station ng alas otso ng umaga. So siya naman ay barok-barok lang mag-English. Parang naintindihan ko naman yung salita niya na basta may nakarinig akong train station at ganong oras, yun doon ako nagpo-focus. Pero sinabihan niya ako ng bawal daw yung Filipino time. Pag sinabing alas otso, alas otso, bawal ang late. So nagets ko naman yung ibig niya sabihin. Kaso, uh, umuo ako dahil in-expect ko naman na marami kaming magkakasama. So hindi, parang in-expect ko na hindi lang man ako in-invite niya na magkita doon sa lugar na yon. So yun na, di, di maaga ako, naglaba na ako, naglaba. Tapos nabi, nakita ko nga yung message niya na magkita daw kami doon ng alas, ginuggle translate ko pa kaya naintindihan ko ng maayos na doon nga kami magkikita sa train station ng ganong oras. So ako naman maaga din, kung eight o'clock yung usapan namin dahil sinabihan na nga ako ng bawal ang Filipino time, ay pumunta na ako doon ng seven thirty pa lang. Kaso seven thirty, nandun na ako sa lugar na yon. Kaso yung mismong pin location, eh magkaiba kami. Kasi nga wala man akong cellphone, wala akong, may cellphone ako kaso wala akong internet. So nagkita kami eksaktong eight o'clock. So nung nagkita kami, galit pa siya sa akin at ano daw, late ako. So gusto kong magpaliwanag, eh masungit nga. Gusto kong magpaliwanag ng side ko. Hindi ko maipaliwanag sa kanya, nahirapan din ako sa language barrier nga namin. So ginawa ko, sumunod-sunod lang ako sa kanya kung saan siya pumunta. Hanggang sa ang unang sinabi niya, ah, kuma- pumunta kami, parang iniikot-ikot niya ako, tas in-explain niya sa akin yung lugar para mapi- mag, maging pamilyar, mapamilyar ako doon sa lugar na yon. At uh, parang itinutur niya ako. Parang nangyari ay ini-introduce niya ako doon sa bansa nila. Hanggang sa kumain kami sa isang Street foods ata yun. Basta parang street foods yun. Hindi naman siya mukhang street foods. Yung o-order ka din. Tapos basta umorder siya ng dalawang pagkain, tig-isa kami. Tapos ang ang isinerve sa akin, tig-isa kami. Walang usap, walang, wala kaming kwentuhan. Kasi nga, hindi kami magkaintindihan. So, umorder siya ng kanya, nilagay doon sa tapat ko yung order ko. Tapos sabi ko na lang, bahala na lang siya kung anong order niya. Tapos sabi niya man sa akin, kumbaga, kinaka, ginagaya ko lang yung order niya. Kung anong gin-order niya, yun na din yung akin. Ngayon sa drinks, isa sa culture shock sa akin, yung beer ang, idin, ang ibinigay. Eh, araw, siguro magla, parang lunch yun. So, ako, hindi naman ako pala inom. Tapos sabi ko, bakit kaya beer ang in-order? Sabi ko, ang in-expect ko kasi mga soft drinks, Coke, ganyan. E di, ako, inom-inom lang din. Tapos, pagkatapos namin uminom, o naubos yung kinain namin, sabi ko, ganito ba dito? Parang kahit araw, eh, umiinom. Kahit araw, anytime, pero parang umiinom. Tapos parang, hindi naman to kako beer house, pero bakit kako beer ang uh, pinainom sa akin? So, yung kasama ng pagkain ko. So, wala. Sunod lang ako sa kanya. So, lakad-lakad na naman siya. Sunod, sunod na naman ako. Tapos, isa namin pinuntahan, yung isang parang casino. Doon kasi sa kanilang bansa, usong-uso yung parang casino na gano'n. Yung parang libangan nila, lalo na ng mga matatanda nga. So parang sinabi lang sa akin na yun yung casino doon. So experience ko daw, pero wag akong, wag ko daw gagawing bisyo. So parang libangan lang. Kasi kung gagawin ko daw bisyo, pag uwi ko ng Pilipinas, wala akong maiuwing pera. Uh, at pag nalulung ako doon, yun na, wala. Sayang lang. So parang sa kanya, experience lang. So parang na-enjoy, na-enjoy ko rin naman yung, basta sagot niya lahat, wala akong binabayaran. Na-enjoy ko rin naman nga yung parang casino na yun. So ngayon, kinabukasan, so parang inabot kami ng gabi noon, kain na naman kami. Dinala pa niya ako sa isang uh, yun, famous na restaurant doon na pag pumunta ka sa bansang yon, isa yon sa kailangan mong matikman o yun yung mga matitikman mo. Dinala niya ako doon, tapos parang uh, kumain daw ako hanggat gusto ko. So syempre nung una nahihiya pa nga ako hanggang sa uh, hindi pa rin naman ako ganun ka lasap doon sa mga pagkain nila. So hindi ako ganun kadami. Pero nakita ko yun sa kanya, talaga sobrang dami. Ang dami, parang naka-unlimited nga. Tapos sabi niya, wag daw ako. Syempre nag-alabas din ako nung magbabayad na, nag-abot ako sa kanya kunwari ng pera. Pero sabi niya, basta kasama ko daw siya, wala akong gagastusin, lalo na kung siya ang nagyaya. Eh di, okay, sabi ko, oh, ayos to ah. Tapos hanggang sa nung gabi, hanggang gabi nga, kain pa, puro gala, kain kami. Tapos kinabukasan sabi niya, linggo, magkita daw uli kami doon sa lugar na yon. So nung ling- kinalingguhan, uh, ano na, syempre on time na ako kasi alam ko na yung pin location. Tapos ayun na naman, sunod-sunod sunod lang ako na sunod sa kanya hanggang sa dinala niya ako sa isang simbahan. So first time kong makakita ng simbahan ng Katoliko doon sa lugar na yun. Sabi ko, ay, meron pala din dito na Catholic Church. Eh yung bansa na yun, hindi naman siya yung typical na na relihiyosong bansa.
Tapos nagulat din ako sa similar naman yung misa, kaya nga lang iba yung lingwahe. Tapos yung pare, ah, hindi rin taga doon, parang taga Italy. So parang yung pare nga ina, natanong ko pa eh kung taga saang lugar, ah, sinabi niya Italy. Tapos ah, okay. Hanggang sa, kaya lang ako nag, napalagay ang loob sa kanya kasi ay Catholic to, sabi kong ganun. Ah, hanggang sa parang naging nagkapalagay lang kami ng loob nang hindi kami nag-uusap, nagkukwentuhan dahil wala nga kami, hindi kami makapagkwentuhan at iba nga yung salita nila. Ako naman hindi pa rin ganun kagaling mag-, makipagkwentuhan. At hanggang sa sabi niya, ang dami niya mga, ang dami namin plano na kada magbabakasyon siya, isasama niya ako. Tapos pag umuwi siya ng Pilipinas, pag nagbakasyon siya dito sa Pilipinas, magkikita kami dito. At nai, ano naman niya ako, nai-introduce siguro mga ilang buwan din yon. Tapos nag-resign. Nag-resign siya sa trabaho. So nag-resign siya sa trabaho. Ah, binigay naman niya sa akin yung contact number niya. Tapos biglang nawala. Na, hindi ko alam kung hindi ko na rin siya na, na-i-chat o na-i-update dahil nagkaroon na nga ako ng na, yung cellphone na ginagamit ko na yon na Android, nagpalit ako ng bagong cellphone kasi nga nakakuha nga ako ng bagong SIM. Hindi na kami nagkausap nung anong yon, yung kaibigan ko na, na yon. At ngayon naalala ko lang yon, kaya gusto ko lang mai-story time yun sa inyo at ipa-flashback ko na lang yung picture niya. At sa mga magtatanong kung saang bansa yon o kung anong ano yon, uh, paki-comment down below na lang guys. Yun lang po, story time. At kung umabot nga kayo dito sa dulo ng aking story time, ito po yung sinasabi ko sa inyo na nilibre niya sa akin noong first day na isinama niya ako. Tapos ayan, makikita niyo ito dito sa dulo kung sino yung tinutukoy ko na generous na naging kaibigan ko doon. Kaso nga lang nawalan kami ng communication ngayon. Sana makita ko ulit siya at magkaroon kami ng communication ulit. Yan guys, sa mga nakinig hanggang dulo, medyo mahaba yung ating story time, pero salamat sa nakinig hanggang dulo. Ayun lang po at maraming salamat sa inyong lahat. At kung may mga gusto po ka, pa kayo na mga story time, sabi comment nyo lang po dyan at ating bibigyan ng uh, istorya. Guys, thank you.